Uh, hello mga fans, mga idol. Magandang gabi po sa inyong, sa inyong lahat dyan. Ah, kain tayo mga fans, mga idol. Ah, gutom na kasi. Kain tayo ng hapunan. Ito, naka-prepare na mga fans, mga idol. Ito, ulam ko, itlog na linaga mga fans, mga idol. At may sausawan na bagoong, kung sa Bisaya pa, ginamos. Ah, gikan sa Surigao. Mga taga Surigao, oh. Paborito, paborito ninyo, ginamos. Pag nandito na sa Manila, nakakarating na, bagoong. Ito ang sausawan ko sa itlog na linaga. Kung gusto, may tuyo din, oh. Wow, sarap yung tuyo. Ito, kaso medyo hilaw pa to. Uh, hilaw pa talaga mga fans, mga idol. Kasi, kasi naubusan ako ng gasol. Eh, wala. Pwede, pero pwede naman to, kilawin. Tuyo, kilawin. Kasi walang wala. Medyo kumapos talaga. Hindi ni inaasahan na kumapos. Kapos sa budget. Ah. Kain na tayo mga fans, mga idol. Ito ang gagawin ko. Ah, magtimpla muna ako ng gatas na paborito ko. Birch Tree, oh. Yan. Birch Tree, mga pan, mga fans, mga idol. Gatas-gatas lang tayo. Huwag yung gin, gin bilog. Kasi nakakasira yan ng katawan sa kalusugan. Dito lang tayo sa Birch Tree, gatas. O ito, Birch Tree, mga fans, mga idol. Gatas-gatas lang tayo. Huwag, huwag tayo sa gin bilog.
Pero ang gin bilog naman, may purpose naman yan pag uminom. Nakatanggal yan ng ubo. Ito, may takuri akong daldala para hindi na pumunta sa kusina. O, diretso na lang, di ba mga fans mga idol? O, lagyan na lang init yung birthday, di? Ayos. O. Tapos, kutawon. O, ito mga fans mga idol, oh, gatas, oh. Masarap to, oh. Sarap, gatas. Tapos, may tuyo pa ako, oh. Kaso, hilaw. Naubusan ako ng gasol. Ah, kikilawin lang to. Pwede naman to makilaw. Oh, ito, may linaga akong itlog. Oh, ito mga fans mga idol, linagang itlog, oh. Oh, isaw-saw ko na dito sa may tubig. Oh. Ito. Ah, baka hindi, baka hindi ko maubos. Diyan lang yan. Para bukas bago mag-duty, iulam na, iulam naman to. Di ba mga fans mga idol? Ito ang paborito kong plato, kawali. Ganito na talaga ang buhay mga fans mga idol, no? May paboritong plato, kawali. Masarap kainan to mga fans mga idol, kawali. Parang bundok ang dating ba? Eh sanay naman ako sa bundok mga fans mga idol. Kasi laki ako ng bundok sa Surigao del Norte. Yan. Tapos balatan ko na mga fans mga idol. Oh, may, may hinawan pa ako. Hugasan. Automatic lang. Oh, hugas agad. Yun. Sarap mga fans mga idol, oh. Sarap to ka, eh, ulam, itlog na linaga. Paano pa to sa katawan? Gumaganda ang katawan pag laging linagang itlog. Kasi may ano to, kargadong vitamins. Itlog. So, yun oh, itlog. Tapos, sausawan ko. Kung sa Tagalog pa, bagoong. Ay, doon to galing sa Surigao. Ginamos. Sa, kung sa Bisaya pa. Ah. Kain na tayo mga fans, mga idol.
Sarap ulam ko. Dina, dinagang itlog oh. Sarap. Sausawan ginamos. Ah, shout out sa lahat ng nanonood, mga fans, mga idol. Wow, yummy. Hmm, sarap po. Tapos gatas mga fans, mga idol, Belstre. Nako. Kumano pa yung kanin. Ah, sarap talaga mga, mga fans, mga idol. At it, itong itlog naman, pag iulam, magaan lang sa bulsa kasi sampu lang isa. Pag doon naman sa isda mga fans, mga idol, dalawang daan. Nako, ang bigat-bigat. Sa hirap ng buhay ngayon. Kaya dito, dito lang tayo sa itlog-itlog. Kasi kahit walang-wala, maabot. Kasi sampu lang ang isa. Ang dami ng kanin ko mga fans, mga idol, oh. Ah, hanggang bukas na to. Kasi bago mag-duty, kain muna. Doon sa Salamat Kristo.
Oh, may tuyo pa ako, mga fans, mga idol. <clears throat> Galing to sa <clears throat> kapitbahay namin. Sila ni Jerry, Jerry Ibarra. Galing to Surigao. Doon to binili sa kampo. Pag madomingo may tabo doon, doon sa kampo. Maraming mga tuyo. At maraming mga ano, bagoong. Sarap talaga mga fans, mga idol. <clears throat> Pag sa kawali kumakain. Sir, huwag ka maingay. Oh, relax ka lang dyan. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay, Dexter. Behave ka lang dyan. Huwag ka maingay. Itong tuyo naman mga fans, mga idol. Hilaw pa to, pero pwede ito makilaw. Dati, eh, gawain namin to doon sa sa probinsya. Pag walang apoy, pwede kilawin, iulam mo. Oh. Pwede rin. Kahit walang, wala nang gamit ng apoy. Walang apoy-apoy. Hmm? Depende lang yan sa ano, diskarte. Kahit walang apoy, pwede rin sila ma makain, makilaw.
Hmm. Masarap. Masarap mga paps, mga idol, oh. Oh. Tuyo yan, tuyo. Hilaw na hilaw ba ito mga paps, mga idol? Hmm? Pero pwede rin iulam. Kahit hilaw. Kilawin na lang. Tapos, tulakan ng gatas, Bersley. Na, sarap. Yaman talaga mga, mga paps, mga idol sa Bersley. Hmm, nakarami ako ng kanin. Sarap kasi. Oh. Tuyo, oh. Kinilaw ko na lang mga paps, mga idol. Wala, naubusan ako ng gasol. Ganito nang diskarte para makakain. Baka sunod pa na araw, makaano ako ng pangano sa gasol, laman. Ngayon, wala. Kapos talaga. Hmm, sarap. Sarap, sarap talaga yung tuyo, mga paps, mga idol. Hmm, may bagoong pa. Hmm. Hmm. Oh, may bagoong, oh. Sarap to. Wow. At saka mabango yung bagoong. Ako. Nakarami ako ng kanin, mga paps, mga idol.
Ito, gatas mga pads mga idol, oh. Bistre. Para pangtulak. Pangtulak sa kanin. Ay, sa wakas, Lord. Sa wakas, Lord. Uh, mahal na Panginoong Diyos. Uh, nabus maraming maraming salamat sa biyaya mo. Na uh, busog. Uh, kahit mahirap lang kami, nakakain pa rin kami sa isang araw, katatlo. Maraming maraming salamat, Panginoon. Mahal na Panginoong Diyos. Ama, maraming maraming salamat sa araw-araw na binigay mo sa amin. Uh, inunta sa among pagkaon, bisayaon nato mga pas mga idol, na makahatag og dugang kabasog sa among panglawas sa matag isa. Ug ginubanan sa imong gugma ug kaluoy, anaa ka nagauban, dili man mo pasagdan. Uh, thank you Lord sa biyaya na pang araw-araw. Uh, mga fans, mga idol, uh, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Ingat kayo palagi at shout out sa inyong lahat mga fans, mga idol. God bless po sa inyong lahat. At mabuhay tayong lahat mga fans, mga idol. Uh, sa wakas, natapos ang pagkain. Uh, pakainin ko na naman ang alaga kong si Dexter. Oh, no, na, naghintay mga fans, mga idol. Kainin ko. Uh, shout out muna mga fans, mga idol. At maraming maraming salamat po uli sa inyong walang sawang pagsuporta. Ingat kayo palagi mga fans, mga idol. At God bless po sa inyong lahat. Shout out muna mga fans, mga idol.